Ate, pwede magtanong?
And girl, you're my one love, my one heart, my one life for sure.
Nasaan na ako? Concepcion? Saan yung Concepcion Tarlac?
Ay, malayo po. Pampanga po.
Ah, pero Concepcion to. Pero piyesta rin dito. Sabi ko na haba, naligaw ako eh. Marami.
Tarlac po niyan.
Doon.
Gusto niyo po, lalabas po kayo pamagala.
May pagkain sila dyan.
Oh shit! Oh shit!
Boss, pwede magtanong? Bakit ang daming tao dito? Piyesta? May pagkain? Meron? Saan pwede mangingi? Diyan? Pwede ba mangingi, sir? Sakto, inabot ako. May tubig rin kayo? Tubig. Malamig. Meron? Thank you, thank you, boss. Boss, saan pwede humingi pagkain, boss? Sa kanila? Parada ko? Wapin eh. Ah, mo, boss, ha?
Doon, boss, oh.
Sa kaya? Ay, kabayo. Ay. Happy Fiesta po. Okay. Gutom. Saan pwede mangingi, sir, pagkain? Saan tayo pwede? Meron po dyan. Balot na lang, sir. Okay lang. Para nagmamadali kasi ako eh. Ilan yung ulam niyo, sir? Ilan yung ulam niyo, sir? Madami. Sige, sir, kahit... Sige, tingnan ko lang, sir, ha. Ano meron dito? Ah, binyag, no, sir? Oo. Ay, hello po. Happy Fiesta po. Inabot po ako ng ano eh. Diyan sa ano, daanan. Eh, sakto, ang daming tao. Ah, fiesta pala. Sige, boss. Kahit ano dyan, boss. Basta may kanin. Okay na yan, boss. Oo, sir. Oo.
Walang ibalot yung blower, ha?
Ano po? Hindi po, hindi po kasi sa plastic eh.
Hindi kasya sa plastic.
Oo. Hindi, nagkataon lang po. Eh, yung customer ko, nalaglag niya to kanina. Kaya, oh, ito, na, nalaglag to eh. Kaya, sakto. Okay na yan, sir.
Ulam.
Sige po. Po, kung meron, sige. Pwede rin para katapos kumain, bawal-bawal na agad.
Kain ka na muna bago magbalot.
Sige po, okay lang po. Nagmamadali rin po ako.
Gusto mo ulam.
Napadaan lang po. Ano kayong pamilya dito?
Yutok.
Yutok, no? Ah, sige.
Ano gusto mo ulam, kuya?
Sige. Lahat yan, kuya.
Sama-sama?
Hindi, eh, eh, ano mo, hindi, separate mo na lang.
Wala, siyempre.
Oh, para hindi siya mabangnas.
Kalating chicken, kalating manok, no?
Oo, pwede. Boss. Yan siya na sa istorbo, sir, ha? Wala, eh, nagkataon.
Kita ko lang nandito.
Na, nagkataon, nandiyan ka sa labas, eh. Buti na lang, yun yung may-ari ng ano, pagkain nasa labas.
Buti na lang may plastic ka.
Oh, hindi. Yung customer ko kasi, nahulog niya to. Hindi ko na binalik kasi, dana, may ang init.
Sakto na.
Oo, pale eh. Ay, may ano, no. Ano kasi to? Dalag, hito. Hito, oh, ayos. Paborito yan ng kapitbahay ko eh.
Ang bait mo naman, kuya. Pati nga babae mo, pinatubuha mo.
Malasa yan ba? Mayaman yan. Kuha na ako, kuya, ha? Oo nga eh. Sige, sir. Ako na magtali, sir. Specialty ko yung pagtatali, sir, eh.
Sanay na sanay na.
Mm, hindi, nagkataon lang po. Na-practice ko kanina. Sir, okay lang. Minudo, sir. Pambansang ano?
Oo. Kuya, kuha ka, kuya.
Kuha na ako, no, sir. Nakakaya sa ano, sir, eh. Kayo pa yung nagsasandok, sir, eh. Meron na yata minudo. Wala pa. Wala pa. Yutok family, no? Grabe. Pamangan Kapampangan. Manyaman. Aro? Buti na may plastic bag ako. Yun, oh.
Madal lang daw siya.
Napadano. Ay, dakal po salamat. Marami po salamat, no. Thank you po, no. Marami po salamat. Happy Fiesta po. Thank you po.
Hindi naman kinuha mo ah.
Okay lang, sir.
Okay na yan.
Okay na po ito. Sige po. Sir, maraming salamat, sir, ha.
Tamba lang.
Happy Fiesta!